Kritikal ngayon sa ospital ang isang lalaki matapos undayan ng saksak ng kanyang kaibigan sa Navotas.
Paliwanag ng suspect, dumipensa lang siya laban sa paulit-ulit na pambubuli sa kanya ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Kritikal sa ospital ang twenty-three anyos na lalaking ito matapos pagsasaksakin sa barangay N B B S proper, Navotas City kahapon ng umaga. Ayon sa Navotas City Police, may twenty anyos na binuli ang biktima na napikon na, kaya siya binalikan.
Palagi siyang sinasaktan pag nagkikita sila. Yun, isa po yun sa pinagugatan ng away nila.
Sa kuha ng C C T V, nakuha na ng sinasabing pananakit ng biktima sa nanaksak na sospek. Kitang naglalakad lang sa kalsada ang nakadilaw na lalaki nang salubungin siya ng biktima na walang suot na damit sa kabiglang pinagsusuntok. Hindi pumalag ang nakadilaw na lalaki sa pananakit sa kanya at saka naglakad na lang palayo. Pero maya-maya, sinundan pa rin siya ng biktima. Hindi nakita sa C C T V ang sumunod na eksena. Pero dito na raw nangyari ang pananaksak.
Napuno itong suspect at umuwi ng bahay at kumuha ng samurai at sinaksak sa likod ang uh, victim natin.
Sa follow-up operation ng Navotas Police, naaresto ang lalaking nanaksak sa biktima. Na-recover sa kanya ang ginamit niyang patalim. Pero ang twenty anyos sa suspect, wala raw pagsisisi sa pananaksak sa kaibigan.
Bala ko rin po kasi didepensahan ko lang naman din po yung sarili ko eh. Sinunog niya po yung balikat ko, pinabayaan ko lang. Tapos ito, pinagsasapak niya ako, hinahayaan ko lang din po. Pero ito yung kanina, sinapak niya naman po ako. Hinayaan ko lang, pero nung susundan niya po ako malapit sa bahay namin, doon na po nandilim yung paningin ko eh. Kasi pin- Hindi ko po alam, sir eh.
Maharap ang suspect sa reklamong frustrated murder. Pero nakahanda rin daw siyang magsampa ng reklamo laban sa kaibigan na nambuli sa kanya. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.